Yummy, yummy ng gulay namin. Yan, ako nagluto niyan, guys. Ay, ang init! Ni, ni, sinalang muna natin habang nag-ano pa ng gata. Ayan, guys. Nag-ano na tayo ng ano, gata.
Ang ko lang ini na ya.
Para doon sa may gulay.
Ang tono daw butangan ng para.
Relay.
Dito yung ano, yung ganit yung anuhin mo. Ayan guys, gagawa tayo ng ano, hati-hatiin natin yung yung tuyo kasi para sahog yan sa gulay, guys.
Pili.
Ayan. Utan. Uy, wait lang. Dapat ano, hindi ko pa na ano yung ano. Yan diha. Yan guys. At ayan na nga guys, nilagay na namin yung pangalawang gata. Yan. Di ba yummy yummy guys? Yan na guys, ilalagay na namin yung last pinaka ano, unang gata. Yan. With sili at bulad. Da, aw, daing, bulad, dali. Dilis ba, tsaka tuyo. Tara kung cellphone ba, masunog. Yan. Yummy, yummy.
Uy, may asin na ba ini?
Ano, waray.